Uy, nandiyan pala kayo. Kamusta? Ako nga pala si Genfel POGI, and today is my birthday, October 6. 32 na ako, mga ka-blessings. Imagine that, no?
Ang galing! Ang galing!
Ngayon pa lang, thankful na ako sa mga bati ninyo, sa mga sasabihin, sa mga greetings ninyo. Sobrang thankful ako, mga ka-blessings. And kung ikaw man ay matagal ko ng suporta, subscriber, follower ng aking page, sa aking music, gusto kong magpasalamat sa iyo. Nagpapatuloy ako dahil may mga taong tumutulong sa akin, lalo na sa music ko. And by the way, speaking of music, mga ka-blessings, just to let you know that this coming November 16, 2024, magkakaroon ako ng aking first ever album launching concert. Magre-release ako ng 13 songs, and this album is entitled Presence of God Inside 2024. Sana suportahan ninyo ako ngayong November 16, 2024. Gaganapin yan sa Philippine Christian University, 7th floor, Multipurpose Hall. And mga blessings, sobrang ngayon pa lang excited na ako na ma-meet kayong lahat. Mga bago nating mga tropa, makikilala, sa mga dati pa nating mga kakilala. This album launching concert is for a cause. Para ito sa isang colon cancer patient stage 2. So, ang ticket is for only 200 pesos. Pero kung bibili ka ng album, it's for 500 pesos. Share the word. Pwede na, ngayon araw na to, pwede na kayong bumili in advance para pagdating ng concert, kukunin nyo na lang yung inyong ticket at ang inyong album. Maraming maraming salamat sa lahat-lahat ng mga suporta. And once again, happy birthday to me. And yun, sa lahat ng mga may birthday ng October 6, I would like to also congratulate you and greet you happy birthday. So, maraming maraming salamat. Kita-kits tayo November 16, 2024, Philippine Christian University, 7th floor. God bless you. Kita-kits. Bye.